May tinatawag sa business na opportunity cost na kung meron kang pinili na isang desisyon ay humindi ka sa lahat ng ibang desisyon. Sa madaling salita, meron lang tayong mga makukuha na gusto natin ayon sa kung ano yung dinesisyonan natin na makuha at yung iba na maganda sana makuha din natin ay hindi na natin makukuha. You can't have it all, sabi nga. So lahat ng mga bagay kapag may desisyon tayong kukuhanin sa buhay ay may pros and cons. So yung pros, yun yung mga benepisyo, tapos yung cons, yun yung hindi masyadong maganda na mga katangian nitong desisyon na yan. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.